Saan lang ba pwede yung pamamalo ng mga adult para maikonsidera siya bilang disiplina sa mga bata? At kailan natin masasabi na hindi, bugbog na yan?
Eto, siguro mag-aano na tayo dito, no? Maglilay tayo ng konting disclaimer dyan, Maricel, kasi mahaba ang debate dito, alam natin yon, no?
Mm.
Na iba-iba ang perspektibo ng mga tao.
Mm.
Siguro, tignan na, at maraming hindi lamang perspektibo sa batas, kumbaga, papasok dyan yung mga psychologists, et cetera, mga child experts na maganda ding tignan, no? Pero from the perspective ng batas, no, siguro proportionality. Ibig sabihin, yun bang ginawa mong parusa doon sa bata ay proportionate doon sa kanyang pagkakamali. Factoring in na siya ay bata, maaaring hindi niya alam yung ginagawa niya, maaaring hindi niya alam na talagang maling-mali yung kanyang ginagawa. So, yun yung mga bagay na kailangan nating tignan. No? Siguro proportionality. Ibig sabihin, baka naman nagkamali lang ng konti yung bata, yung parusa natin, sobra-sobra, no?
Mhm.
Maaari naman sobra-sobra din yung ginawa, parang yung parusa naman natin, halos wala parusa. So, yun yung magiging ano natin, proportionality. Ibig sabihin, tugma ba, angkop ba, no? Pagkaangkop ng parusa doon sa nangyari at sa nagawa. Factoring in or kinukonsidera natin na yung ating pinaparusahan ay bata. Actually, siguro yung term hindi parusa, no? Yung ating dinidisiplina ay bata.
Mm. Okay. Pero ang isang bata ba, mga menor de edad, or yung basta yung mga kino-consider natin na mga bata, yung mga mentally challenged, I don't know if that's the right term, ano, meron ba silang, pwede ba sila kung halimbawa sila yung mismong lumapit sa mga authority to file a complaint about a certain person na tingin nila inaabuso sila?
Yeah. Yes, absolutely.
Oo.
Pwede-pwede ho lumapit ang isang bata. And in fact, no, talagang meron tayong Women's and Children's Desk, no, sa ating mga kapulisan. Kung halimbawa ang isang bata, no, na nakaramdam ng pang-aabuso, whether psychological, sexual, or physical man yan, pwedeng-pwedeng lumapit sa otoridad, no, at i-report ito. Siyempre, mas maganda kung may kasama ho kayong nakakatanda, no? Kung may kasama kayong magulang, kung ibang tao yung nirereklamo ninyo, or may kasama kayong kuya or ate na mas makakapaggabay sa inyo.
Mhm.
Pero kung talagang kayo lang, no, halimbawa, feeling nyo wala na kayong patutunguhan, hindi din naman bawal yon na sila mismo ang mag-report. At syempre, makikipag-coordinate yung ating mga otoridad, pangunahin sa magulang kung saan nakatira yung bata.
Mhm. So, attorney, mapunta lang ako dito sa mga, of course, nagkakaroon tayo ng mga cases na hindi inaasahan, eh, no? Pagka yung mga nai-in love ka, bigla kang nabubuntis, biglang nagkakaroon ng anak. Paano yung mga hindi napapanagutan na mga anak? Maituturing ba yung biktima ng child abuse?
Well, pag hindi mo pinanagutan ng iyong anak, no, sa pamamagitan ng suporta, ito ay hindi siya pumapasok sa child abuse law, pero meron tayong ibang batas para dyan, yung Violence Against Women and Children, RA 9262. Kasi yung ating child abuse law is RA 7610. Mas luma ng kaunti, pero batas pa rin, mas bago ng kaunti yung 9262.
Mhm.
No? So, pag hindi mo pinanagutan ng iyong anak sa pamamagitan ng hindi pagsuporta sa kanya, ito ay isang offense, no, under 9262.
Mm.
Kung talagang ikaw ay nananadyang hindi ka nananagot, bagamat meron ka namang kakayahan para managot or magsuporta. Kailangan sinasadya mo na hindi bilang form ng violence sa bata.
Hmm. Eh, paano kung yung mga forced labor, for example, na mga bata na talaga namang walang kakayahan yung kanilang mga magulang na buhayin yung kanilang mga anak, pero alam naman natin common case 'to dito sa Pilipinas, eh, 'no? Kahit na hindi nila kayang buhayin yung mga anak nila, marami pa rin silang anak. Makikita natin apakadaming street children. Paano yung mga ganyan?
Yes, actually, paraan ng child abuse, Maricel, ang pagbebeg, no? Ang pagfo-force para sa isang bata.
Hmm, mm.
Yes, oo, na mag-beg rather, no? So, kasi halimbawa, no, sabi mo nga, marami tayong nakikitang street children, totoo 'yon. At unfortunately, no, ako, marami na akong tinanong direkta ng mga street children at talagang nagsabi na nautusan sila, na bigyan sila ng abiso ng nakatatanda na dapat daw silang humingi, no, sa kalsada. Ito ay paraan ng child abuse. Ibig sabihin, nakalagay sa batas na kung sino man ang magpipilit sa isang bata, no, na magbeg sa kalye na pamamaraan ng pamumuhay, o di naman kaya ma-involve sa droga, mas mabigat yon, o di naman kaya gumawa ng activity, ng illegal activity, ito ay paraan pa rin ng child abuse.
Mhm. Mm.
So, this is a parang another form, no, of child abuse under the law.
Pero sinong magiging liable doon kapag gano'n ang case? Kasi paano kung talagang wala namang kakayahan yung parents nila na buhayin sila, kaya napipilitan 'tong mga batang 'to na magtrabaho at mamalimos sa kalsada? Who will be liable?
Ang liability kasi is doon sa nagpipilit. Ibig sabihin, kasi what if, no?
Hmm.
What if hindi naman natin maipagkakaila na meron talagang mga pamilya na yung mga anak, especially yung hindi naman sobra-sobrang bata, halimbawa teenager na, no? Na nakikita niya medyo nagsa-struggle yung kanilang pamilya at gustong tumulong.
Mhm.
Hindi naman natin maipagkakaila na meron talagang willingly tutulong sa kanilang nanay at tatay. In fact, case in point, no? Kanina, nasa labas ako at may lumapit sa aking bata, nagbibenta ng banana cue.
Mhm.
Una kong tinanong, sabi ko, tinanong ko kung nag-aaral siya at nag-aaral naman daw. At sabi ko, kung bait mo naman, nagbibenta ka. Sabi niya, tumutulong po ako sa nanay ko. No, kasi tinanong ko kung sinong nagluto ng banana cue.
Hmm.
Sabi niya, nanay ko.
Hmm, mhm.
At tumutulong po ako sa nanay ko. At tinanong ko siya kung Kung hindi ka naman pinilit. Sabi niya, hindi po kasi nag-e-enjoy din siya sa pagtitinda ng banana cue. No? So, may mga ganun talaga. No? I guess very timely, no? Very coincidental kanina nangyari. So, may mga ganun talaga. Ang issue dito is meron bang pagpepwersa? Kasi yung abuse, Maricel, doon papasok sa pagpepwersa. Kasi kung ikaw naman, "Nay, tay, tutulong ako, voluntaryo. Sige, samahan ko kayo sa pagtitinda, sa pagluluto." Wala naman talagang problema doon. Pero yung pinipilit na hindi na ako nakakapag-aral kasi sabi niyo pumunta na lang ako sa kalye. Pwede naman ako mag-aral. Doon may abuso. May pananakot, no? O sige, pag hindi ka pumunta dyan sa kalye at para mamalimos, hindi kita pauuwiin, wala kang kakainin bukas. May mga ganon. O di naman kayo pinupuwersa. Literally, tinutulak. Sige, diyan ka sa kalye, mag-beg ka. Magkita tayo. Yun ang mga problema. Yun ang mga paraan ng abuso. At ang mananagot doon, kung sino yung gumagawa nung ganong klaseng abuso. Not necessarily the parents, ha, kasi
Yes.
it happens, no? Nakapag-handle na tayo ng ilang mga kaso noon ukol sa kabataan na yung parents hindi nga alam na yun pala yung ginagawa ng kanilang anak. Yun pala merong kaibigan, may kapitbahay, may tito, tita na namimilit pala sa ganong gawaing mali.
But what if hindi naman aware yung isang bata na meron siyang karapatan na magreklamo? Kasi syempre hindi din naman, mga bata yan, hindi rin naman lahat yan na educate na sa karapatan nila, ano? Pero yung ibang adults nakikita na hindi, potential ano to eh, victim ng child abuse. Pwede ba na yung ibang tao yung magreklamo on behalf of the kid?
Yes.
Kung halimbawa, yung parents mismo yung nang-aabuso sa bata.
Yes.
Outside the family, pwede.
Yes, absolutely. Absolutely. Pwede parents or anyone na may personal knowledge na nagkakaroon ng pag-aabuso sa bata. Not necessarily the parents at not necessarily yung bata. Gaya nga ng sabi mo, tama ka, no? Maraming bata na hindi nila alam na inaabuso na pala sila. Hindi naman nila alam na may ganitong batas. Hindi naman nila alam na may ganito tayong alituntunin. No? So, pwedeng, halimbawa, ikaw, tito ka or tita ka ng bata, no? Tapos nakita mo, parang yung pamangkin ko inaabuso nung kapatid ko, parang nabugbog o di naman kaya parang pinagpipilit nilang magtrabaho, no? Yung mga ganon ng hindi sang-ayon yung bata. So yun yung pwede, anyone can do it. Pwedeng relative, pwedeng nga kahit kapitbahay. Nakikitang may pang-aabusong nangyayari. Pwedeng pwede kasi tatandaan po natin, no, na ang mga krimen ay public offense. No? Ibig sabihin nito, eh, kaya tinatawag na People of the Philippines versus eh. So ang isang krimen ay laban sa buong Pilipinas, kumbaga, no? Laban sa katahimikan ng Pilipinas. Bilang na bilang ang mga krimen na ang tanging pwedeng mag-report lamang ay limitado. Ito halimbawa, adultery, ganyan. Ang pwede lamang mag-reklamo is yung affected na spouse, no?
Aha.
So, pero pagka ganon, sa karamihan, katulad nitong child abuse, ito ay pwede namang i-report ng kahit sinong nakakaalam nung pang-aabusong nangyayari.